Aries, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay twelve P M hanggang three twenty P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Laging sinupin muna ang panalo pagtatayo, kung gusto magbalato ay pwede mong gawin, at dilaw na kulay ang dapat na iiwasan. Taurus, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na forty-seven minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at muli ay mayroong fifty-one minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Kulay brown ang dapat mong iiwasan kulay ngayong araw. Gemini, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng four A M hanggang seven fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five ten P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-two minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player na mahilig magsalita ng kabastusan ang iiwasan at kulay green.
Cancer, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four ten P M at may fifty minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Dapat mo lang iwasan ang mga player na mahilig sa alak, at kulay P U L A N pula ngayong araw ang iiwasan at okay naman sa iyo ang magsuot ng damit na kulay green. Leo, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng seven A M hanggang ten ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Virgo, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-two minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na maingay ang iyong iiwasan na makatabi ngayong araw at kulay blue. Libra, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng alas kwatro A M hanggang seven thirty A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-one minutes, nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa one P M hanggang four oh five P M at mayroon negatibong minuto na forty-eight minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro.
At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at muli ay mayroong fifty-one minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo. Yellow na kulay ang dapat iiwasan muna ngayong araw. Scorpio, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga. Simula ng six A M hanggang nine fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-one minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-two minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at mayroong negatibong minuto na fifty-two minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Ang pink na kulay ang isang iiwasan ngayong araw, pero okay naman sa iyo ang magsuot ng pink kontrapelo sa kanila. Sagittarius, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas simula ng three P M hanggang six fifteen P M at may fifty-five minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng nine P M hanggang twelve twenty A M at may fifty minutes na siyang nagbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Capricorn, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine fifteen A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty-one minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay na orange ang iiwasan muna ngayong araw. Aquarius, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight twenty-five A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito. Para matalo, nabigay ng mga kalikasan, sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan ng fifty-one minutes. Sa gabi, ay muling uulit ang mga oras mong buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-four minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Green na kulay ang iiwasan at iwasan din magsuot ng damit na pula. Pisces, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng seven A M hanggang ten fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan. Ang bigay ng mga kalikasan, sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Kulay gold ang dapat mong iwasan ngayong araw, at okay naman sa iyo ang magsuot ng damit na may kulay red.